So lahat ng delegates, no, magpa-picture ng uh, G A P uh, Summit. Yan.
Ano tawag niyo ma'am sa pedicab dito?
Sa Pot-pot, sir.
Pot-pot. Bakit pot-pot?
Oh, anya ang among pedicab, sir, is yung na yellow color na.
So kitang-kita natin yung simbahan, no, ng Baybay City.
Panahon pa ng mga Kastila.
Panahon pa ng Kas din, dito raw sila namimingwit, namimingwit nung bata pa sila, no. Pero ngayon, dati namimingwit sila, ngayon binibisikleta niya na.
Tara, Raymond. Asa na si Raymond? Mon, doon na tayo sa dulo.
Ito si Ma'am Virgie, ah.
Ay, sorry. Ayan mga ka-Onyx, no. Mon! Ah, uh, tayo ay magsi-city tour. Dito tayo sa Leyte, sa Baybay City, Leyte. At yung city tour natin, uh, nakasakay tayo sa bicycle, ano. Kuya, ay, dito tayo. Ay.
Yeah. Good day mga ka-Onyx, at ngayong araw narito tayo ngayon sa Baybay City, probinsya ng Leyte. At bago mag-start ng ating activity tomorrow, ngayon ay five P M, tayo ay magsi-city tour muna kasama ang lahat ng mga participants dito sa bayan, sa siyudad ng Baybay City. Samahan nyo kami mga ka-Onyx.
Bicycle.
Ayan, kasalukuyan na tayong uh, umiikot, ano. So nakakatuwa, no? First time naming makita ito. First time nating uh, mangyari sa atin to na city tour. Ang dami nating mga participants. Actually, ang dami kumukuha ng video dito, no? Ayan, no? So, ang sabi nga ni Raymond, no? three hundred delegates, no, participant are from nationwide over the Philippines ang narito ngayon.
Delegate.
Na nakasakay sa bicycle na dalawahan. Yan, exciting to. Exciting to mga ka-Onyx. Actually, ang dami ding uh, nag-video, no, nag-vlog dun sa atin, nag-document. Uh, mga professional uh, documenters na doon. Ayan, no. Parang nagpaparada na rin tayo dito, ano, sa Baybay City kasi sunod-sunod lahat ng mga bisikleta, lahat ng delegates, at may traffic, no, may traffic enforcer para padaanin tayo lahat. So tignan natin yung sa likod mga ka-Onyx. Yan. Yes.
Ayan mga ka-Onyx, no, nakita natin yung kasama natin sa likod. Pila-pila yan hanggang doon.
Bicol region yung sa likod namin, sir. Eh.
Oo.
Ito, Calabarzon. <laughs>
So marami pa ring mga ano rito, ano, mga Spanish houses. Ayan kung makikita nyo, no.
Sila una.
Ganda, oh. Dito sa Baybay City.
Kabila. Kabilaan.
Kabilaan to. Ayan, oh.
Sila una.
Mga Spanish houses, ang dami pa. Kabilaan niya mga ka-Onyx. Wow. Ganda. Wow. Sarap dito. Tour around the city of Baybay, province of Leyte, na naka pedicab. Wow.
Sila una talaga.
So ito pala yung uh, ito pala yung ano ng Baybay Leyte, no, kanilang city. Kuya, anong salita rito?
Bisaya.
Bisaya? Paano ba ang Bisaya sa ano? Magmamasyal tayo sa Mamamasyal tayo paikot sa Baybay City.
Para sa Bisaya.
Musuro ito sa Baybay City.
Masuroy.
Masuroy ito sa Baybay City.
Musuroy.
Maso.
Yon, Masuroy.
Suray.
Narinig yung mga ka-Onyx, no? Ang mamasyal pala sa Baybay City sa Bisaya ay Masuroy ta.
Suroy.
Masuroy ta in the sa Baybay City.
Ah,
Baybay City. Buti sinabi mo. Kita natin.
sinaunang simbahan.
Ito yung Daan Plaza.
So ito raw yung plaza nila, no?
Ay, yan seaside.
Yung ano na to?
Seaside.
Um, daan to, daan.
So plaza.
Daan.
Daan.
Oo.
Wow.
Tagal na yan.
Sinaunang simbahan po yan, oh.
Diyan ang simbahan sa Katoliko.
So ito yung simbahan ng Baybay City.
Yan ang bay, simbahan sa Baybay City.
So kitang-kita natin yung simbahan, no, ng Baybay City.
Old Church. Bye-bye City.
Panahon pa ng mga Kastila.
Ayan.
Panahon pa ng Kastila.
Old Church.
Ilang taon na po yan, kuya?
Tagal na yan. Oh, matagal na yan.
Matagal na?
Pero,
Anong year pa kaya?
Di pa ako pinapanganak yan.
So makikita natin yung mga ka-Onyx, no? Yun, pila-pila sila, no? Mga kasama pa natin yung mga yan.
baba tayo. Video natin siya. Baba tayo. Bibidyoan dito. Pwede tayong bumaba na. Para mabidyoan yung parating.
Pila-pila pa sila niyan, ayan. Nakasama ba natin sila?
Eto na yung mga nauna. Opo. Ayan na.
Yan yung ano, simbahan.
Uh, bisikleta.
Ah, ito yung mga kasama natin, ano?
Ayun.
So, bababa pala tayo rito.
Tandaan nyo lang ang plate number na sinakyan ninyo. four two two.
four two two.
Ayun.
Dito lang ako.
Yan.
Uh, heart. The heart of Baybay City. Ayan.
Kuya, tayo matapad.
Okay.
Para dili taas tayo.
Tayo.
Oh, sige.
So, kita natin yung mga kasunod natin, ano. So,
Eh, sir, para pamilyar kayo, sir.
hmm.
Parang ano? Nauna kayo dito? Nauna kami dito.
Hmm.
Ayan, daming bisi, uh, bicycle. Mga bisikleta. Ayun. Yung bell.
So, ilang taon na kaya tong uh, church nila, tignan natin, ano, tong simbahan nila. Ilang taon na. So, ito yung ito yung kanilang uh, loob ng simbahan, ano, para makita lang natin loob ng simbahan nila. Actually, ito yung mga kasama natin, ano. So, nagpi-picture taking. And
Parang ito lang yung idinagdag nila, yung ganito.
Sir, ito, sir.
eighteen fifty-two.
Yes, sir.
How many years na siya ngayon?
Ah, uh, hindi
eighteen fifty-two.
fifty-two po? eighteen fifty-two. fifty-two, di forty-eight plus twenty-four, sir.
Grabe. Ilang years na yon.
Mahina ako sa math, sir. eighty.
Ang taas ng tore nila, oh.
eighty-two yun.
So, dito tayo sa park naman ng Baybay, ano. Uh, makita natin ang daming tao ngayong oras. Uh, mga five thirty P M na sa ngayon. So, maganda rin yung kanilang park. Ayan, kita natin, oh. Kaya siguro Baybay ang tawag dito kasi tabing dagat, ano. Kung pupunta tayo ron, tabing dagat na sa may dulo. Tignan natin. So lahat ng delegates, no, magpa-picture ng uh, G A P uh, Summit. Yan. Kasama tayo dito.
Huwag kang makaligal, mukha ka ng ano, lokal.
Pag kay pot-pot. Oh. So, picture-picture lang sa
Anong, ta anong tawag niyo, ma'am, sa pedicab dito?
pot-pot, sir.
Pot-pot. Bakit pot-pot?
Oh, ang among pedicab, sir, is yung na yellow color na. May iba-iba yung color namin dito.
Ah, okay.
May, may yellow. Pag yellow, nasa proper.
Okay.
Pag red is going south po. Tapos may white going east, tsaka yung blue.
Okay.
Yung purpose po is para hindi mawala yung mga turista if in case pupunta dito.
So, okay. Sige. So, yung ginagamit nyo talaga rito is mga pot-pot
Yung yellow. Pot po, tsaka yung yellow color na ped.
para sa city tour.
Yes po.
Okay, sa Baybay.
Para ma-experience nyo po yung ano talaga, yung pinakauna namin na transportation.
Wow, yan pala una ninyong transportation before pa.
Yes po.
Okay.
Elementary ako, yan yung talagang pinaka.
So hindi nyo siya inaalis, winawala.
Yes po, to preserve po our culture here in Baybay.
Maganda, maganda.
Sir, ang barko, sir, ah, for Cebu.
Thank you.
Yes po.
Ah, ha?
Daily na.
Ah, daily na, sir.
Nay tagbo-tagbo ara.
Oh, ang tagbo-tagbo, sir, kaning usa ka shipping line, Lapu-Lapu, duha man sila. Ang Sunday, Tuesday, Thursday o Saturday ang Roble shipping line. Ang kanang mokargag mga Roro type sir. Ah.
So every day yung biyahe.
Yes, sir.
Okay. Going to anong anong biyahe yan, sir?
Cebu.
Ah, Cebu.
Bound for Cebu, sir.
Ilang oras?
Six hours.
Six hours.
So hopefully kung meron ng fast craft, sir, mga two hours and a half na.
Magkano? Two hours lang, ano? Oo. Magkano pa mas Magkano pa masahe niyan, sir?
Two hours and a half. Ah, uh, depende, sir, merong four hundred plus, may five hundred plus. For I think four hundred for sa mga yung walang aircon, sir.
Okay. Maganda, ah. Lapit lang pala ng Cebu na rito, ano?
<laughs> Yes, sir.
Okay. Ito yung sinasabi nilang pier nila, mga ka-Onyx, no? Yun, nakita natin yung barko, no? Biyaheng Cebu. Yan. So, yan yung biyahe papunta ng Cebu. Araw-araw ang biyahe niyan dito. Nabanggit kanina nung uh, tourist guide natin. So, dito kitang-kita yung heart nila. Then, yung simbahan, old church na sinasabi nila. Kitang-kita rito. And then, dito may mga buildings pa sa bandang kanan. Merong uh, parang store, no, mart, Baybay General Merchandise, D B Mart, Baybay ang tawag. Then sa bandang likuran makikita yung kanilang beach mismo, yung dagat, pinaka baywalk nila. Puntahan natin mga ka-Onyx, pinaka baywalk nila para makita rin natin yung pier nila rito. Wow, ito yung kanilang pinaka uh, bye-bye or baywalk dito, ano. Haba pala. Mukhang tahimik at maganda rito. So kita natin, ano. Mukhang malalim to. Ang lalim nga. Tapos yun yung kanilang pier. Oh, ito yung makikita natin dito mga ka-Onyx, no. So kasunod na rin yung ating mga kasama, nagsipuntahan na rin dito. Nagkahiwa-hiwalay na kami. Yan. Lakad pa tayo ng konti rito. So nakaka-relax, nakaka-enjoy dito sa Baybay City, Province of Leyte. Okay, sasakay na tayo doon sa pot-pot natin, ano. Dahil magdi-dinner na tayo.
Magdi-dinner na tayo mga ka-Onyx, kaya punta tayo sa pot-pot driver natin. Sasakay ulit tayo sa eto. Ayan na sila, no? So nakasakay na sila lahat. Hanapin natin yung kasama natin kung anong pot-pot driver natin. four two two. four two two. Tama kuya, four two two.
Oy.
Kami ba yon?
Ay, kinira sir, ako pasero, diri mo kapita sir.
four two two. Tama ba?
Oo, kala ko kayo.
Tama ba kuya? four two two kami, no? Okay.
Anda yung mga bata pa kami.
So dagat daw itong ating uh, dinadaanan ngayon, no? Sabi ng ating driver si kuya. Yan.
Parang M O A style.
Then dito raw sila namimingwit, namimingwit nung bata pa sila, no? Pero ngayon, dati namimingwit sila, ngayon binibisikleta niya na. Ano kuya?
Oo.
Industrialization.
Eh, ano na,
Dati binibingwit nyo pa, namimingwit kayo ngayon.
oo. Oo. Ngayon, wa, nag, nag, na lang kami, nagbibisikleta na. Ito mga hanap buhay dito, tsaka mangingisda.
Opo.
Binibisikleta na raw nila ngayon, ano?
Pag, pag normal po kuya, magkano pong pamasahe pag magsakay-sakay ganin nyo?
Dito sa amin, ano, gate naman, sir. Ano, ten pesos pa.
Oo. Ah, ten pesos. Ay, ngayon po. Ganito. Ay, yung mga bulaklak. Ay, akala ko bulaklak. Sapatos pala. Sapatos pala.
Oh.
Mag-grill.
Meron din mga, ano, sila, mga luto.
Kaya ang barbecuehan daw yan, ano? Kainan. Pagbaba mo ng uh, pier, meron kang makakainan na. O kahit yung mga namamasyal, pwede rin kumain na rito.
Ano yung mga kulay-kulay? May samahan po kayo niyan.
Ang iba ang sa, sa tricycle, iba ang sa motor.
So marami din pala silang mga malls dito, no? Sa
Ah.
Dahil ang motor na kulay pula, malalayo ang biyahe niyan.
tabi lang ng dagat. Ito, dagat lang to.
Ah, malalayo.
Oo, blue, pula, blue.
So dito na nagsibabaan yung mga kasama natin. So dito tayo mag-dinner ngayon.
Okay, PhilGAP delegate! PhilGAP delegate!
Yan. So ayan mga kailera natin, ano? Kita natin sila. Yan. Okay. Pasok tayo ngayon. Dito tayo mag-dinner, ano? So sa lugar na to. Wow.
Ayan, dito tayo kakain ng dinner sa Baybay City. Anong tawag nila rito? Sorry, hindi ko alam eh. Nakalimutan ko, no? Dadaan lang pala tayo.
Nagutom na ako eh.
Papadaan lang tayo.
Napada. Nagpalo. Nagpatakam lang.
So, dito pala tayo magdi-dinner, ano? So, pili na lang tayo ng table natin kung saan tayo makakapag-table. Siguro kahit saan. So, pili na lang. Bahala na tayo mamaya kumuha ng ating table. So, wala pa yata ang dinner, no? Avail-
Dito tayo. Wow.
Available na po ba?
Wow.
Available na pala eh. Pila na tayo. Pwede na. Pwede na pala eh. Ay, sige, sorry, sorry po. Dami. So, kainan talaga ng mga tao to ditong lugar na to, no? Parang naka-floating siya sa sa beach. So, napakalapad dito na naka-floating sa beach. So, daming tao, punong-puno. Grabe, kumbaga ito yung Baywalk, no? Pero inusod nila doon sa loob ng ano, ng tubig, ng beach. Tapos may poste lang, naka-floating lang siya.
Napantok ang baybay sa nagkaroon na sa
<laughs>
Na dalit ni kinasing-kasing sa kaliwatan magpati garbo sa baybayanon, pinaugang ng kalamian nga pagkaon. Binaybayon, binaybayon, palad kang Immaculada Concepcion, dabayan na mabungaon. Pasalamat sa grasyang naangkon, kita tanan maambahan, kalumbuan sa kaliwatan, maulong na kasaulugan.
Morning. So ito na yung pinaka-venue ng PhilGAP.
But nevertheless, meron kami ibibigay para sa municipality ng Baybay. Palakpakan naman natin sila. Actually po, yung token na to ay kinarga namin, uh, announcing pala yung mobile laboratory namin na nakita niyo dyan sa harap. Nagbiyahe yan nung Saturday para makarating dito sa Baybay Leyte.
How do we envision uh, vessel and customs? Number one, ito lang po ito. Number one, increase productivity and production. Focus on two, improve access to education,
Reduce post-harvest losses.